Yan guys, ano, dahil birthday ni Mama, dalawin din namin siya dito sa kanyang bahay.
Saan bago? One small pig. Baka ito ang pinakabaka na, baka meron na.
Hala, hindi naman kita yung bahay ni Mother.
Daan lang konti. Akin na yung dulo. Pagtabas na na, George.
Bang!
Ay, patay!
<laughs> Na, punong-puno na ng dahon, ah.
Pato, ama, pato, mga ligaw na.
Lalong kanti binsyang ole.
Hindi na nadalaw doon. Na ita?
Oo.
Na? Ha? Ay, daw,
Damay nyo na rin ang ating linisan yan.
Ay, linisan mo yan, te. Hindi na naharap ang kwaro. Hindi. Yung susi.
Isa lang magulang?
Ay, sabi ng pasing, happy birthday. Saan din tong
Wow. Hindi mo pala nakalak yan eh.
Kaya nga, may padlock, oh. Hi, Noah.
Si Noah.
Noah. Ha, walang walis?
Meron dyan eh, ayun, oh, sa taas.
Kita pala tayo dito, di. Dito sana natin.
Sinabi ko sa inyo. Sabi ko kay Aisa. Kinuha, oh.
Kayo lang na pay.
Hindi na busy pa ni mother.
Auntie. Ay, nakalaki oh.
Hindi dyan.
Tayo lang maglagit tao. Nag-birthday up. Nay.
Kasi nga yung kuan
Okay.
Hindi ko alam kung ito yun. Ayun mo yung binigay ni Billy.
Parang ganito rin sa may susi ata ni Kuya Billy kanina.
Ay, nagpag-review. Ano na naman to? Hindi na naman ito mabuksan, oh. Nangangalawang na, oh.
Makasangsangit ah. Ibig sangit na ako.
Buksan.
Sangit mo. Oh. Tagsangit ako mo. <laughs>
Nagkalawang.
Hindi nabuksan. Nagkalawang. Wala siyang kan dyan. Pang spray ng kalawang. Dapat pala pinadala natin ng
Yung box dito sa labas. Sabi nga ta. Ano daw? Gusto mo matin sa makalap.
Ba't may Wilkins dyan?
Saan? Hindi nga.
Nga. Hindi namin mabuksan tong lock niya, guys.
Pwede kaya yung subong natin.
Kasi ano, nangalawang.
De, isubong natin.
Ha? Pwede at wala tayong pang-ulam ngayon. Wala tayong luto.
Ma, buksan mo nga, ma. Hindi mabuksan.
Magatong ko.
Noah.
Hi, Noah. Nabisi ang mga tita.
Busy ang tita at ang mami. Ang mami, busy.
Uy, abutin mo lang nga yung kwan. Pwede man iwalisan, no? Yung walis. Ganito na lang, oh.
Ayun, ante, oh.
Antay, abutin mo nga, antay, yung kwan.
Yung walis. Ayun, yung walis. Ay, siguro yung Wilkins na yan kay Kanyang, kay Noah.
So,
Diyan, oh, may Wilkins dito sa loob.
Yagis mo eh.
Ayun nga dito, guys. Ang baka buksan. Kahit yung sa ibabaw lang. Hindi mabuksan?
Hindi nga mabuksan.
Hindi, nangalawang.
Nangalawang yung ano. Diyan ka banda.
Na.
ang parang ligaw, oh. Ang sagpaw sa ano.
Munggo.
Ano?
Wait lang, sis. Palitan ko lang, sis.
Hindi.
Buka ka, buka ka. Puta eh, ha? Wait lang, ante, ha? Ayusin ko lang.
Ano, puro bungar-ngar na yung kente binsong.
November, December. Mag-iisang taon na rin sana yan siya. Kaya nga sa November 20.
Magkasunod kami niyan eh. 20, 21 siya. Ay, 20 ako, 21 siya.
Ano, 20 siya?
21 ako.
Ginante ako na doon sa kabila.
Kung buhay ka pa sana, kasama ka namin doon sa kusina.
Alam mo ba, Ma? Marami na kang ano.
Ge.
Hindi natin mabuksan.
Sobrang dami na nang nangyari.
May tindahan na kami sa Manoo.
Tapos ako wala pa rin asawa.
Yung bunso mo, wala pa rin asawa.
Ay, bro, oras ng asawa.
Kung buhay lang to guys, sobrang saya nito sa mga na-achieve namin. Siya talaga yung ano, number one na masayang masaya. Nandun din yan, ayan, sobrang ano niyan, entertain, anong tawag doon? Napaka-entertainer niya sa mga, lalo pag yung ganyan na may mga business, mga bumibili. Magiliw siya sa mga mamimili. Mabola kasi ito eh, si mama eh. Sigurado ko yan, kasama ko yan sa pagluluto. Yan, magaling din siya magluto. Yung ibang mga recipe ko, sa kanya ko lang din natutunan.
Ante pa nga yung gulok, ante?
Sobrang igsi ng ano niya, buhay. Hindi man lang niya na-enjoy yung sana kasama natin ngayon. Ayun.
1957.
Dapat 60 ano na siya eh.
Kaya dada mo antay? 20%?
Hindi, mas matanda si mama. 64 yata siya namatay.
Oo. 64.
67.
Oo. 67 na dapat siya ngayon. Batang-bata pa.
Kumain ko baka man magtusok sa puwet ko ah.
Si Iko. Ay, Iko.
Ayan yung bungo dyan.
Wala.
Dapat kwan pa eh. Kaya lang hanggang dun lang talaga yung buhay. Bilis ng ano. Ay nako, mother. Hanggang ngayon eh daw kwan pa eh.
Panaginipan ko yung isang gabi.
Parang hindi mo pa rin malubos maisip.
Lagi, pag sa panaginip ko, ang nangyayari, lagi siyang parang nag-alis lang, naglayas sa bahay.
Yun nga, parang nagbakasyon siya, parang nasa Manila.
Parang Ang pagkakwan mo parang magbalik, mag-uwi.
Ang kwento, ayun nga, ay ganun lagi ang ano kwento, ang kwento nung nakaraang gabi, napanaginipan ko siya.
Di ba? Tapos nagawid, no bumaybayag ka sa gawid.
May ano, pinuntahan daw natin, may bahay siya dun sa kabukiran. Kubo-kubo lang yung bahay niya. Tapos kadami niyang mga tanim-tanim. Ano, ginapawi na daw natin, ayaw niya mag-uwi.
So, ibig sabihin, mas payapa siya doon. Kasi, ayoko na lang magsalita, guys.
Prado man to o Prado.
Marinig ko niya pa baga.
Prado.
Yan sa loob yan.
Yun, ano, di na minsan kasi kinukuha nila yung gamit nila.
Tapos di naman na binabalik. Ano?
Doon pala yun, oh.
Sayang, ante. Wala sa munggo.
Sabihin ko nga dito yung kay probinsya.
Ito, wala bala nga pareha ko. Dito? Auntie. Bye, Noah.
Una na kami, Ma.
Happy birthday.
Uwi na kami. Magtrabaho na naman kami at kailangan namin kumayod ulit.
Alam mo, auntie, pupunta na kami ng USA.
<laughs>
Doon na maghanap ng maasawa si Gigi na.
Kasama ka pa sana.
Kaya nga, maggano naman sana yung sa akin.
Oo nga.
Oh,
Sigurado yon. Sigurado yun. Nagtalon-talon na yun sa tuwa kung yung ano, yung may nagko-comment na gano'n. Ayun na, makapan kayo. Kung ano. Kasi,
Oo, may paganon pa.
May pagalabog pa sa likod mo yon. Pag tuwang-tuwa pa naman yun, talagang may galabog ka sa likod.
Miss na miss ka na namin.
Bye, Mama. We love you, Ma. Miss you so much. Sobrang miss na miss na. Yay! Naiwan si JD ah. Hindi pa siya pwede doon at malamok. Baka ma-dengue siya. JD, say bye to Inang. Bye, Inang. <laughs> Bye-bye, Inang. Bye-bye, Ading Noah. Balik ulit kami sa susunod.